Nauwi sa pagka-bad trip ang food trip ng isang lalaki sa Florida sa Amerika.
Hindi kasi siya nasarapan sa kinain na humantong sa pamamato at pakikipagsuntukan. Nasa frontline ng balita yan si Mon Gualvez.
Wala pang suot pang itaas ang lalaking ito nang sumugod siya sa isang fast food chain sa Lee County, Florida sa Amerika. Walang pakundangang pumasok sa loob ng counter ang lalaki at maririnig na nang hihingi ng refund.
I just want money back. I want my money or my food back. I mean my money. Give me my money.
Tinukoy ang lalaki na si Luis Fernando Hernandez Larga. Si Kuya, na bad trip daw dahil hindi niya nagustuhan ng lasa ng kanyang in-order na pagkain. Nang hindi mapagbigyan, sinuntok niya ang screen sa counter at saka lumabas. Ilang sandali, bumalik siya sa loob at paulit-ulit na ng bato. Nakipagsuntukan pa siya sa isang crew. At nang tuluyang mapalabas ang nag-iskandalong lalaki, binasag niya ang salamin ng pintuan ng establishmento. Agad namang naaresto si Larga at sinampahan ng reklamong disorderly intoxication and criminal mischief charges. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.